Hi! Dinner time again! And tonight, I have fried fish with dried squid heads and tentacles. <laughs> Because my daughter won't eat this fish. He said to me, "Can you just cook me dried squid?" Okay then. But she doesn't like the head and the tentacles. So, and then I cooked veggies. Ow. Hot. Veggies, different kinds of veggies. Para tong, ang tawag doon? Pinakbet. Para siyang pinakbet, but just in water. Law-oy daw, law-oy daw tawag. So, ang dahon lang na nandito na hindi kasama sa talagang pinakbet ay pechay. Yan, kasi dapat ang law-oy, di ba may ano yan, more on leafy vegetables. Wala dito, so pechay lang. Yan, tapos ang pinampalasa ko ay a liquid anchovies, bagoong isda. Yan, pero durog siya, hindi, walang buo-buong isda. So, yun. Actually, kahapon ko pa ito ulam. Pero syempre, <laughs> ako lang naman ang kakain nito. E di, ulam ko ulit ngayon. Kahapon, ang ipinares ko ay, ano, <clears throat> dried squid. Kaya naman, nagustuhan ng anak ko. So, nagpaluto siya ng dried squid again. Yan. Dahil ako lang naman ang kakain, kutsara ko na lang ang aking gagamitin <laughs> pangsandok ng gulay. And I will not put this back in the fridge after I eat. So whatever's left over will go to waste. Yan. Kasi lamog na lamog na siya sa kakainit. Right. So wala na siyang pangatlo, pangat. <laughs> Hindi na siya magiging pangat. Pangal lang siya, pangal. Yan ang mahirap kapag ka ikaw lang ang kakain ng ulam mo. Mahirap naman magluto ng para sa isang tao lang. Teka lang. Kukuha ako ng bagoong alamang. Tama ba?
Aray ko. I think this is called bagoong. The other one is, oh, this is alamang. Yung hipon ba? Oh, and the other one, yung isda ay bagoong. No? Ewan ko, nalilito na ako. Okidoki. So, sasamahan ko siya ng alamang. Dami ko tuloy ulam. Ano ba yan? Bubusog ka agad ako nito kasi gulay. As much as possible, ayoko nang magkain ng maraming rice. Ang gulay ko, malata na. Kasi, pangalawang init na. Pag ako kasi nagluluto ng gulay, lutong-luto talaga. Nadudurog ba? Ganun. Although sabi nila, dapat daw half cook. Para nandun pa daw yung nutrition. Kasi naluluto daw yung ano, nawawala daw yung nutrition. Pero, ewan ko, wala kasi sa lahi namin ang ano eh, kambing. <laughs> Hindi kumakain ng hilaw na gulay. Nalaglag ang aking phone. <laughs> Yan, dinadamihan ko ang kain ng gulay. Kasi ayoko na magdagdag ng rice. So, gulay pa lang, busog na ako. Eh, may ano pa ako, may isda pa. Maybe. Hindi ko na lang kakainin yung isda. Yung tentacles na lang, tsaka head ng hipon, ng ano, dried squid. Kaya naman talaga dito sa bahay, hindi kami nagdadalawang ulam. Isa lang talaga ulam namin. Yan. Ampalaya, sitaw, okra, talong, kalabasa, at pechay. Yan. Isa sa gusto ko matikman ay ang ano, talbos ng sayote. Masarap daw. Hindi pa ako nakakatikim. So, talbos ng sayote. Pag yung sayote ko dito, ano na siya, nag-spring up na siya. Nagdadahon na from winter. Yun, pag dumami na siya, siguro, pag ano na, malapit na sa November siguro, magluluto ako ng, sasamahan ko ng ganon.
Very good. Sarap. Medyo nag-alangan akong maglagay ng alamang, bagoong. <laughs> Bagoong isda. Kasi, baka umalat. Kaya, mainam lang meron ako nitong bagoong alamang. <laughs> Nakakalito. Ito lang ang dagdag pampaalat ko. Ay nako guys. Pakilagay nga sa ano, sa comments kung anong tawag talaga ng alin. Yung isda na bagoong, anong tawag sa kanya talaga, at itong alamang, bagoong alamang, o alamang lang. Nakakalito eh. Ayokong sayangin yung okra kasi maganda. Gusto ko yung okra. Masarap yung okra. Ayoko masyado ng talong. Nilagay ko lang siya talaga dahil meron akong kalahating talong. Yung talong dito malalaki. Yung bang parang ano, ang tawag oblong. Hindi mahaba kagaya sa Pilipinas. Ampalaya, yan. Ano natin ampalaya. Or okra. Kasi sayang, mahal dito ang okra. Hindi ako makapagpatubo niyan. Kahit kailan, hindi ako makapagpatubo niyan. Tanim ako ng tanim na mamatay. Kakainis. Yung mga ano, sitaw, yan. Nakaano na ako niyan. Sitaw, Baguio beans. Yan, nakapagpatubo na ako niyan. Yung okra at talong, <clears throat> hindi ko talaga magawa. Dahil gusto ko yung talong kagaya sa Pilipinas. Masarap, mas masarap tingin ko.
Ng asawa ko, kumain na siya, nauna na siya. Nilutuan ko lang siya ng ano. <laughs> Para-paraan yung luto ko sa kanya dahil yun ay ang ginamit kong pasta, tuna pasta, niluto ko sa kanya. Ang ginamit kong pasta ay yung para sa lasagna. Yung malapad siya, yung sheets. Biniyak-biyak, binibreak-break ko lang. Tapos nilaga ko. Tapos yun na, yun nilagay ko sa sauce. Okay naman daw. Naubos na niya eh. <laughs> Ganun din naman siguro yun kasi syempre pasta. Iba lang ang shape. Importante yung sauce. Masarap. Kasi yung sauce syempre ang nagdadala doon. Well, naubos niya. So, obviously, <laughs> masarap. Mapait yung ano, ampalaya. Sa ulo, tentacles pa lang ng dried squid. Solved na. <clears throat> Siguro isasrasyado ko na lang yung isda. Hindi ko nagalaw.
Na, very good. Halos hindi ko na maubos yung aking rice. So, tatabi ko na yung ampalaya. Baka ma-overdose. <laughs> Baka ma-overdose ako ng ampalaya. Hindi. Mapait eh. Sapat na siguro yung aking nakain. Dapat pala dinamihan ko ng ano, kalabasa para manamis-namis. Good. There you go. Done. Alam niyo yung mga bitamina nandito na sa sabaw. Nalabog na tong gulay. Beautiful. Now, this fish is gonna be another dish tomorrow. Hindi ko nakain. Sana pala hindi na ako nagprito. Wala na. Okay lang yan. It won't go to waste. Beautiful. Right, guys. Thank you for watching again. And thank you to my star senders. Really appreciate you guys. But of course, thank you also to those who reacts and comments on my videos. Thank you so much to everybody. Thank you all sa inyong pakikipag-engage. Yon. So, that's it. Bye. God bless.